Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi mga karod! Ngayong gabi nga pala, mag-edit na naman ako ng mga video. Bago nga ako mag-edit ng video, ilalatag ko na muna dito ang higaan natin. Ay, ako pala, chararot! Pagpasensya nyo na nga ang design ng kama ko, hindi kasi akong bumili niyan. Ewan ko ba kay mama, bakit Hello Kitty ang design na pinili niya sa akin? Akala siguro ni mama, eh bakla ako, chararot! Pero ang inaakala ni mama ay nagiging totoo na, chararot! Chararot lang yun na, baka kasi hindi niyo na ako jowain pag nagbakla ako. At pagkatapos ko naman ayusin ang higaan ko, ay kinuha ko naman dito ang cellphone para naman makapag-edit na ako. ten p m pa lang nga sa mga oras na to, kadalasan kasi madaling araw na ako nag-edit ng mga video ko. Madaling araw nga ako nag-edit ng video kasi ganong oras din kasi naka-on ng bebe ko, chararot. At habang nag-edit nga ako ng video dito ay nagugutom na naman daw ang mga bulati ko sa tiyan, kaya kinuha ko na dito ang aming susi. Kinuha ko dito ang susi para mabuksan at makapasok sa puso mo, chararot. At pagkatapos ko nga kunin ng susi, lumabas na din ako. Hindi ko kasi kaya tiisin ng mga bulati ko sa tiyan, baka sa sobrang gutom nila, pati ang bituka ko sa loob ng tiyan ay kainin na nila, chararot. At paglabas nga ng bahay, kinuha ko na dito ang aming motor para makabili na din ako ng makakain. Pagkuha nga ng motor, ay restart ko na ito para makaalis na din ako. At paglipas nga ng ilang minuto, ay nandito na din ako sa highway ng Guagua. At habang nandito nga ako sa highway, naalala ko yung nag-viral na one two three go, chararot. Yung mga nag-viral nga na yun ay sana okay na sila ngayon. Ay nakalipas nga ng ilang minuto ay natatanaw ko na dito si Mang Inasal. Ay, si Jollibee pala, chararot. Dito na nga lang ako pumunta sa Jollibee kasi sabi ng mga bulati ko ay Jollibee daw ang kinikrave nila, chararot. At pagkarating nga dito ay pumasok na din ako at pumunta na din ako sa C R para makita ko ang mukha ko kung kamukha ko na si Jollibee. At pagkita ko nga sa salamin ay talagang kamukha ko na nga siya, chararot. At pagkatapos ko nga magsalamin, pupunta na ako dito sa harapan para mag-order. Di ko nga alam kung anong tawag dito, basta harapan na lang, chararot. Ang nakalipas nga na ilang minutong pag-aantay, sa wakas dumating na din dito ang order ko. At pagkatapos ko nga umorder na makakain ay kinuha ko na nga dito ang motor para makauwi na din. Pero hindi pa nga ako nakakalayo ng Jollibee, natapon na nga kaagad itong Coke. Ibabalik ko nga sana itong order kong Coke, tapos sasabihin ko natapon yung in-order kong Coke, chararot. At paglipas nga ng ilang minutong biyahe, nakauwi na din ako dito sa bahay. At pag-uwi ko nga dito sa bahay, natutulog na pala dito ang aking kapatid. Bibigyan ko nga siya dito kung hindi pa siya tulog, pero medyo sinerte nga ako dito kasi tulog na siya, chararot. Binaba ko nga dito ang mga kortina niya para hindi niya marinig na kumakain na ako. Medyo maingay nga ako kumain kahit itodo mo pa yung speaker niya, ay maririnig pa rin ang pagmuya ko, chararot. Kapag nga Jollibee ang kinakain ko ay nagiging madamot ako sa pagkain. At kahit nga ikaw na nanonood ngayon ay hindi kita bibigyan kasi nga Jollibee ang kinakain ko, chararot. Sa sobrang damot ko nga ay pati pera ay nagiging madamot na din sa akin, chararot. At pagkatapos ko nga ibaba ang mga kortina ay kumain na din ako. Baka kasi kapag hindi ko pa kinain ito ay magising pa ang kapatid ko tapos siya pa umubos sa binili ko, chararot.
Inuna ko na nga kinain dito itong spaghetti. Spaghetti ng pampalaki ng ano. Basta alam mo na yon, nakalimutan ko lang. Chararot! At nang natikman ko na nga yung spaghetti ng Jollibee, hindi pa rin nagbabago ang lasa nito. Talaga naman napakasarap. At pagkatapos ko naman tikman na kanilang spaghetti dito, itinikman ko naman dito ang kanilang manok. Manok, manok, abang ako'y kumakain dito ng manok, ay kinakain naman ako dito ng mga lamok. Chararot! At dito nga ay natapos na din ako kumain at hanggang dito na lang. Salamat!